Maniniwala ka ba kahit hindi mo pa nakikita? Dati, kapag may nagsabi sa akin na bibigyan ako ng something, lagi kong sagot, "We, di nga, puro ako duda. Maniniwala lang ako kapag nasa harap ko na." Akala ko dati to see is to believe. Pero nung nakilala ko si Lord, natutunan kong maniwala kahit hindi ko pa nakikita. Gaya ng sinabi niya kay Thomas, "Stop doubting and believe. Blessed are those who believe without seeing me." Hindi ko alam lahat ng pinagdaanan ni Thomas nung panahon na kasama pa nila si Jesus. Pero sigurado ako, hindi madali. Imagine, kasama mo na si Lord at nakikita mo na lahat ng miracles na ginawa niya, pero nag-doubt ka pa rin. Aaminin ko, dumating din ako sa point na parang si Thomas. I doubted him. Lalo na nung wala pa akong personal na relasyon sa kanya. Hindi ako naniwala na kaya niyang baguhin ang buhay ko. Feeling ko, wala na talagang pag-asa dahil sa dami ng pagsubok na pinagdaanan ko. Bata pa lang ako, kailangan ko na magtrabaho para makapag-aral. Nabaon sa utang ang pamilya namin. Even my own uncle told me na B O B O daw ako. And worst, I experienced molestation in our own home. Pero hindi ko alam kung sino ang gumawa. Sa totoo lang, I didn't believe God could bring me out of that darkness. Pero kaninang umaga habang nagbabasa ako ng word niya, pinaalala niya sa akin na dati, I was just like Thomas, doubtful. But now, the God I once doubted is the same God who gave me hope and love. The same God who rescued me from that darkness of my past. He is the same God who wiped away my tears and turned them into joy. Magulo ang buhay ko, pero I believe that He can turn my mess into message. Totoo ang Diyos. Binago niya ako. Yes, you heard it right. Binago niya ako. At may maganda siyang plano para sa akin. And this time, I believe.